Tatalakayin natin ang isang libro. Ang pamagat ng libro ay Zen and the Art of Motorcycle Maintenance ni Robert M. Pirsig. Baka nagtatanong ka, ano ang koneksyon ng Zen at ng pag-aalaga ng motorsiklo? Sa libro, pinagsama ang dalawang bagay na ito, kaya ngayon ay magbibigay ako ng review at ipapaliwanag kung para kanino ang librong ito. Susunod, bibigyan ko ng buod ang mga pangunahing ideya ng libro. Review ng libro. Simulan natin sa pagsusuri ng librong ito. Ipapaliwanag ko kung ano ang libro at para kanino ito. Ang librong ito ay isang pagsasama ng isang kwento ng biyahe at isang pilosopikal na pagmumuni-muni. Ang pangunahing ideya ay tungkol sa konsepto ng kalidad at kung paano ito nauugnay sa pag-aalaga ng motorsiklo. Para kanino ang librong ito? Kung ikaw ay isang tao na interesado sa pilosopiya at gusto ng mga ideyang medyo mahirap intindihin ngunit ayaw ng sobrang technical, magandang libro ito para sa iyo. Kung gusto mong matuto ng mga bagong pananaw sa pilosopiya na magtutulak sa iyo upang mag-isip ng mas malalim, magugustuhan mo ito. At kung mahilig ka sa mga kwento na may kasamang pilosopiya at nagustuhan mo ang mga librong katulad ng The Alchemist, magugustuhan mo ang librong ito. Ngunit tignan din natin kung ano ang hindi maibibigay ng librong ito at para kanino ito hindi. Oo, medyo nakakalito ang pamagat dahil ang libro ay hindi talaga tungkol sa motorcycle maintenance o Zen. May mga bahagi na tungkol dito, pero kung naghahanap ka ng detalye tungkol sa mga motorsiklo o Zen, hindi ito ang libro para sa'yo. Kung interesado ka talaga sa Zen, mas mabuti pang basahin ang mga librong tulad ng Zen Mind, Beginner's Mind o The Way of Zen. Buod ng libro. Ang Zen and the Art of Motorcycle Maintenance ay kwento tungkol sa isang ama at anak na naglalakbay saksi ng motorbike mula Minnesota hanggang California. Ang kwento ay ipinapakita mula sa pananaw ng ama at tinatawag niyang Junior Chautauqua ang kanilang biyahe. Layunin ng ama na mag-isip tungkol sa mga pilosopikal at espiritual na ideya habang sila ay naglalakbay. Ang libro ay binubuo ng mga seksyon ng kanilang biyahe at mga pagmumuni-muni ng ama tungkol sa konsepto ng kalidad. Ang mga ideya ng libro ay tumutok sa nakaraan ng ama na tinatawag niyang Phaedrus. Si Phaedrus ay isang taong nawalan ng pag-iisip at pumasok sa isang mental na ospital. Habang siya ay nagpapagamot, nawalan siya ng kanyang dating katauhan at nabuo ang isang bagong pagkatao. Ngayon, ang ama ay nagsisikap alalahanin ang mga ideya at aral na natutunan ni Phaedrus. Ang mga ideya sa libro ay nahahati sa dalawang bahagi. Una, pilosopiya, ang mga ideya na natutunan ni Phaedrus, at pangalawa, mga praktikal na aral. Ang mga ideya na ginagamit ng ama mula sa mga natutunan ni Phaedrus upang magawa itong mas praktikal at mailapat sa pang-araw-araw na buhay.
Pilosopiya, mga ideya. Ang unang malaking ideya na tinalakay ni Phaedrus ay ang paghahati ng karanasan sa dalawang klase: romantikong karanasan at klasikong karanasan. Ang romantikong karanasan ay ang nararamdaman natin sa kasalukuyan kung paano tayo naaapektuhan ng ating nararanasan sa isang partikular na sandali. Ang klasiko naman ay tumutukoy sa mga kaalaman at ideya na natutunan natin mula sa nakaraan at kung paano ito ginagamit upang magpatuloy sa ating pagkatuto. Halimbawa, ang isang romantikong tao ay mas interesado sa kung paano ang pakiramdam ng pagsakay sa motor, kung gaano ito kasaya o kaaya-aya. Samantalang ang isang klasikal na tao ay mas iniisip kung paano gumagana ang bawat bahagi ng motorsiklo at kung paano ito pinapalakas upang tumakbo ng maayos. Ayon kay Phaedrus, karamihan sa mga tao ay mas nakatuon sa isa lamang sa mga karanasang ito, kaya't nawawala ang balanse. Sunod, pinag-usapan ni Phaedrus ang kalidad at kung paano niya natuklasan ito sa pamamagitan ng kanyang mga lektura. Sa una, hindi niya kayang ipaliwanag kung ano ang kalidad, ngunit napag-isipan niyang hindi ito kayang ilarawan gamit ang mga karaniwang salita. Ayon sa kanya, ang kalidad ay isang uri ng karanasan na nangyayari bago mo pa napapansin o nakikilala ang isang bagay. Halimbawa, kapag tumingin ka sa isang puno, ang sandali bago mo ito matukoy bilang puno ay tinatawag niyang kalidad. Para kay Phaedrus, ang kalidad ang siyang nagpapakita ng parehong subject, ang tao na nakikita, at object, ang puno. Ibinahagi rin ni Phaedrus na ang kalidad ay may dalawang uri, romantikong kalidad at klasikong kalidad. Ang romantikong kalidad ay nararanasan sa kasalukuyang sandali, habang ang klasikal na kalidad ay may kinalaman sa mga ideya at karanasan mula sa nakaraan na ginagamit upang magpatuloy sa mas malalim na pang-unawa. Sinabi ni Phaedrus na ang kalidad ay hindi lamang isang simpleng bagay, kundi isang bagay na maaari nating gamitin upang maintindihan ang mga mas malalim na konsepto sa buhay. Mga praktikal na aral. Sa pangalawang bahagi ng libro, ibinahagi ng ama ang mga praktikal na aral na natutunan niya mula sa mga ideya ni Phaedrus. Ang isa sa mga unang aral ay tungkol sa teknolohiya. Ayon sa ama, maraming problema sa teknolohiya ay hindi dahil sa mismong teknolohiya, kundi dahil ang mga taong gumagawa nito ay walang koneksyon sa mga bagay na kanilang nililikha. Kapag ganito, ang mga produkto ay hindi maganda at minsan ay nakakasira pa sa kalikasan. Ang solusyon dito ay hindi lang gumawa ng mga bagay sa isang sunod-sunod na paraan, kundi magbigay pansin sa kalidad ng ating ginagawa.
Isa pang mahalagang aral ay kung paano tayo nagsisimula sa ating sarili upang baguhin ang mundo. Kung gusto natin magtagumpay at magbago, kailangan natin magsimula sa ating sarili. Kung minsan kapag tayo ay nakakaranas ng stuckness o pagkahinto, hindi ito dapat ikatakot. Ayon kay Phaedrus, ang stuckness ay isang pagkakataon kung saan tunay na matututo at lalago. Kung ikaw ay nawawala sa ideya, ito ay isang pagkakataon para maghanap ng mas malalim na sagot. Huling binanggit ng ama ang gumption loss na nangangahulugang pagkawala ng kasiyahan o sigla sa ginagawa mo. Para sa kanya, ang gumption ay nauugnay sa koneksyon ng tao sa universo at sa kalidad. Kung nawawala ang ating sigla, maaaring dahil ito sa mga panlabas na problema o sa mga panloob na saloobin tulad ng ego, pagkabato, at impatience.